Hindi ako manok na parang panabong, ha? Tandaan mo yan. Oo.
Hello, this is Kusina ni Tikya and this is my banana bread recipe. So guys, gumawa ako ng banana bread. Ayan. Ayan na guys yung finished product ng banana bread ko. Pasensya na, hindi ko na na-vlog kasi nga nasira yung aking camera holder. Kaya, ayan, hindi ko na napakita sa inyo. Titignan natin kung lutong-luto siya guys. Tignan nyo, wala na siyang dikit, di ba? Luto na talaga siya. Mm. Dito, oh, crispy. Ito, hindi ko alam kasi bakit itong half na to, hindi siya na ganito yung kanyang texture. Pero okay rin naman yan. So, ayan na guys. Luto na yan. Share ko lang sa inyo. So, ayan guys. Napansin nyo, <laughs> pawis na pawis ako, no? Kasi ang init dun sa may oven. Ngayon ko lang uli siya na nagamit. So, ayan nga pala guys yung ating banana bread. Ngayon na lang uli kasi ako gumawa niyan guys. So, hindi ko na napakita sa inyo kasi sira nga yung ating camera holder. Selfie stick kasi yung ginagamit ko dito guys, eh, nasira na siya, bumigay. So, kaya hindi na rin ako nakakapag-upload masyado kasi nga bumigay siya, nahihirapan ako mag-upload. So, ang ginagawa ko, ah, minsan, pag nagluluto ako nung last na luto ko, hinahawakan ko na lang siya. So guys, so, tuwan-tuwa ako dahil parang na-perfect ko siya. Ayan. Napaka-moist niya inside. So, mamaya ko na siya hihiwain. Ire-rest ko lang muna itong ating uh, banana bread. Tapos, ang init. Tapos, iyan. Mamaya na natin siya hihiwain guys. Kasi ire-rest muna natin siya. Maliligo muna ako. So, ayan. Ang init guys. Pero alam mo, moist na moist talaga yung pagkakaluto ko dito. Dinama, dinamihan ko siya ng maraming gatas guys eh. Ayan. Hindi kasi ako nagbe-base sa ano guys, sa scoop-scoop or measurement. Kaya ano, talagang minsan tsambahan na ako magluto niyan. Minsan naman, ano, medyo matagal siyang lutuin ko. Ang gagawin ko dito guys ay, yan guys, ay Hahatiin ko siyang pag ganito. Bibigyan ko yung nanay ko. Aray ko, ang init. Yung nanay ko. Bibigyan ko yung nanay ko. Tapos bibigyan ko yung kapitbahay ko. Bali, magagawa nito guys, apat. Apat na loaf na ganyan. Oh, guys. Dito ko siya nilagay guys kasi wala naman akong uh, tray ng pang ano, banana bread. So, ganyan lang yung ginawa. Ayan guys, pwede nyo tong inegosyo guys kung gusto nyo. Kaya ko lang naman naisipan gawin yan guys ngayon kasi yung... Kaya ko lang naisipan gawin yon guys ngayon kasi nga nung nakaraan diba bagyo, may bakanting lote kami dun sa guys, dun sa kabila na may tanim na mga saging. Eh ngayon, natumba siya tapos may ano kasi yan, may bunga. So ito na nga yung bunga niya, yung iba pinamigay na doon. Uh, pinahati-hati ko doon sa mga kapitbahay doon. Eh ngayon, ito, kinuha ko lang. Hindi ko na nga napansin guys kasi dalawang ano yan, tawag ito, dalawang piling. Eh ngayon, nung pag-check ko kahapon, sira na siya, yung isang piling. So ito, overripe na talaga siya. Kaya ang ginawa ko dito, sabi ko kaysa itapon ko, sayang naman, di ba? So ang ginawa ko, nag ano ko, nagganito nga ako. Hindi ko naman na-video kahapon kasi wala naman akong tagahawak ng aking camera. So bibili pa ako ng uh, selfie stick sa susunod para makapag-video ko. Pag gumagawa ako nito guys, hindi ako nag ano, nagre-rely sa sukat-sukat. Sa akin ay tansyahan lang. So ganun. Ayan guys, ano, pwede nyo yan lagyan ng ano eh, ng tag ito ng nung mga napapanood nyo sa video kung gusto nyo ng mga chocolate, ganyan. Sa akin kasi gusto ko plain lang. Mas masarap. Masarap yung raisin guys eh. Wala naman tayong raisin. Alam nyo naman ako guys, pag nagluto ako, kung ano lang yung nasa bahay, yun lang yung niluluto ko. Pasensya na kayo guys, haggard na haggard na ako. Oh, pawis na pawis na ako. Kasi nga, ang init dito. Gawa ng aking oven. Ang init. Ngayon ko na nga lang uli nagamit yung oven ko yan. Hindi ko na masyado siyang ginagamit. Eh, nasayangan kasi ako dun sa may, ano, sa may saging. Kaya naisipan kong gamitin siya. So, ayan guys. Mamaya, magugustuhan niya nung asawa ko. Actually, kagabi, pinabili ko siya ng all-purpose flour. Para sa gagamitin ko, dapat kahapon ko pa yan niluto. Kagabi kasi nung chinek ko yan, ayun nga, sira na siya. Eh, dadaan yung basura buka, ngayon. So, ang ginawa ko, tinapon ko na yung mga sira, tapos pinagbabalatan ko na siya. Tapos, ayan nga, ginanyan ko na, minash ko na yan. Tapos, nilagyan ko lang yan guys ng asukal. Asukal, gatas. Kung gusto nyo ng maraming gatas, mas masarap. Tapos, yung uh, all-purpose flour, ayan. Tinatansya ko lang yun guys. Isa't kalahati yung nilagay ko rito.
Tapos, nilagyan ko lang siya ng baking soda. At saka vanilla. Yung vanilla flavor. Meron ako niyan dito sa bahay. Kasi nga, dati gumagawa talaga ako ng mga ganito. Eh, ngayon nga kasi, ang init kasi pag nag-oven ka, tas ang taas pa ng gas. Kaya hindi ako masyadong nag-o-oven. So, ayan guys, sinare ko lang yan sa inyo. Sana natuwa kayo dito sa video ko. At sana napagpasensyahan nyo yung aking oiling-oiling uh, mukha. Kasi yung asawa ko guys, mamaya pa yung gabi uuwi kasi nga may trabaho na siya, diba? So, upload natin ngayon ay medyo hindi lagi-lagi. Kasi nga, katulad ngayon guys, naglaba ako ng mga uniforme ng asawa ko. Tapos, kasi ang asawa ko guys, laging may pasok. So, ngayon ay, na ano ako, lagi siyang overtime, overtime. Kaya ang ginagawa ko, nandito lang ako sa bahay minsan. Minsan pupunta ako dun sa amin. Kung napapanood nyo yung vlog ng nanay ko, minsan tumutulong ako dun. Pag wala ako, kaya minsan wala akong time magluto. So, ngayon ang niluto ko pala guys, ngayon ay pakikita ko sa inyo. So, ayan guys, so yung niluto ko ngayon, pininyahang manok. So, yan, paborito yun ng asawa ko. Yan yung tinanghalian ko. Pagtas ko maglaba, nagluto ako niyan. Tapos, ayan, niluto ko na rin yan. Hello guys, katatapos ko lang maligo. Ayan, naligo na ako guys. Ngayon ay i-slice na natin yung ating banana bread. So, ayan na yung banana bread natin guys. I-slice natin siya. Ayan, mga ganito. Isa, dalawa, tatlo lang. So, ulitin natin para mag-apat. One, two, ayan, four. So, ayan guys. Slice na natin siya. Pakita ko sa inyo mamaya. Ayan, i-slice na natin. Ay, hindi pantay. Ayan, guys. Ayan. Parang hindi siya pantay. Hindi natin na-on yung ilaw na isa. So, ito na lang yung ginamit ko guys, ha. Ayan. Pasensya na kung hindi pantay. So, ayan. I-slicein ko muna, pakikita ko sa inyo. So, ayan na nga guys. So, na-slice ko na. Tignan nyo, oh, moist siya dun sa loob. Ayan, hindi siya dry, moist. Ayan. Titikman natin siya and sasabihin ko sa inyo kung anong lasa. So, yun nga guys. Ang sarap niya. Napaka-moist niya guys. Ang sarap. Mm. Sigurado ako magugustuhan ito ng asawa ko. Hahanapin niya ito kasi kagabi, pinabili ko siya nito eh, ng all-purpose flour. So guys, ang sarap-sarap. Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye! Mm.